Halloween party, trick or treat, at mga water activity. Ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit dinarayo ang isla ng Boracay lalo na't long weekend ngayong Undas. Subalit bago pa man lumaganap ang komersyalismo rito, ang mga katutubong Ati ang orihinal na nakatira sa isla. Ayon kina Marina Salibio at Perla Tamboon, mga elder o iginagalang na nakatatanda sa Ati komunidad, noong unang panahon, wala namang lamay dahil inililibing agad ang patay, walang kabaong, walang nitso.
Isang gabi lang yan ang tulog sa bahay namin. Ibaba sa bahay, ma- maglakad na kami, maglibing, galamay.
Wala kaming balsamo, sir.
Pero hay, wala na bang kuwano?
Hindi namin binabalsamo yung kagaya namin.
Oo.
Maglagay kami ng mga bulaklak at magsabi na, oh, yung aming mga kahirapan, yung aming mga kalisdanan, kung ano aming dadatnan sa bandang huli, baunin mo.
Mayroong tatlong lugar na pinaglilibingan ang mga Ati sa kanilang yumao. Ito'y sa mga yungib, sa ilalim ng lupa o sa ibabaw ng mataas na puno. Ang kasaysayang ito, isinasali naman nila sa mga bagong henerasyon ng mga Ati.
Um, dito po nakalagay yung mga history namin noong nakaraan. Dito po nililibing yung mga yung mga patay dati.
Ang grade nine student at Ati Youth Leader na si Darlene Morales ang isa sa mga nagkukwento sa mga turista sa mga tradisyong ito.
Ito po yung sariling dagat po namin. Dito po kami minsan naliligo.
Sa Museo de Roberto y Gloria Tirol sa Boracay, tampok din ang ilang bahagi ng kasaysayan ng isla. Nakahukay rito ng ilang buto ng tao na sinasabing nakalibing bago pa ang pananakop ng mga Kastila. Kasamang nahukay ang ilang mga palayok, pulseras at mga mahalagang bato na inilibing kasama ng yumao. Dahil sa Kristyanismo, nagkaroon ng pagsasanib ang mga sinaunang paniniwala at modernong tradisyon.
At kung sa undas man ang itanong niyo sa amin, umuundas din kami. Kung ano yung kinakain namin, di na. Halimbawa, mga pagkain gubat, yan, nagahati din kami. Kung ano makain namin diyan sa malawak na yan na baybay, yun ang hinahatid namin sa aming patay. Nagpatay kami ng manok na ginapasagdahan.
Sa Boracay, may dalawang pangunahing sementeryo na nasa magkabilang dulo ng isla.
Ay, maaga kami sir, kasi may trabaho kasi. Eh, siyempre mahal namin sa buhay ito eh, kaya palagi namin linisan.
Nagpipintura po ako ng nicho ng asawa ko. Siyempre, mahal ko pa rin sila eh. Kahit wala na sila, eh, siyempre natural naalala pa rin sa ganitong pista kasi kanila tawag nun.
Ang Pilipinas ay isang kapuluan. Magkakaiba tayo ng mga tradisyon at pinaniniwalaan. Subalit, nagkakaisa naman tayo sa pagmamahal sa ating mga yumao, dahilan para ating sariwain ang kanilang buhay na sa ating puso kailanman ay hindi mamamatay. Para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, ako si Radyoman Zhander Cayabyab, Tatak R M N.